Helper for a day, si Lugs. <laughs>
<laughs>
Bye-bye! Thank you po! Ingat po kayo. Ingat, Faye. Ayan, meron po tayong subscriber na naririto ngayon from Lucban, Quezon.
From Lucban. Sakto tayo pala may paalis na. Ay, buti tayo nakita ni na.
Oo.
Nakita namin kasi sabi, tawagin mo.
Oh.
Hello.
<laughs>
<laughs> Pretty naman. Hello po.
Mhm.
<laughs>
English speaking po. Mukhang foreigner. Ay,
Ah, Tagalog. Mga Tagalokban po.
Yan.
Nag-abala pa po kayo.
Para sa inyo po.
Thank you po.
Wow, thank you. Oh,
Pwede na po kayo mag-park.
Opo. Ay, mag-i-inquire po muna tayo dito.
Ay, okay po.
Walk-in po. Ano, sila po daw ay magtatanong din dito ng Airbnb.
Kana Ate Ibo.
Oo, kala Ate Ibot.
So ating sasamahan.
Opo, samahan po namin kayo. So yan, at nakausap na din po natin yung si Kuya, yung pong mag-a-assist.
Kuya Jeric.
Bali si Kuya po, ay kapitbahay lang po namin. Opo. <laughs>
Saktuhan eh, tayo paalis na tsaka natin nakita.
Oo, paalis na din po sana. Nakakatawa naman.
Opo.
Oo.
Kami pa naman po ipabalik at may part 2 nga po sa bahay.
<laughs>
<laughs>
So yan, at yun pong aming mga subscriber na na-meet. Naroon na po sa staycation nakatapat po namin. So sila po yung magpapahinga muna at galing po sa biyahe.
The next day.
Hello po mga kadilag, good morning po. So for today's vlog, ayan, maaga po dito si Kagwapo lang sa bahay. At kami po ngayon ay magkakape. Then matching ensaymada, ube ensaymada from Ma'am Joy and Sir Mar.
Ube.
Thank you so much po.
Yan. Thank you po.
So yung dalawa ay binigay ko na po kay Albert, pambaon niya sa office kahapon. Kasi ito, may natira pang apat, kaya tayo magkakape. Kuha ka na.
Coffee time.
Thank you po. Kahapon po hindi na kami nakapag-vlog. At yun nga, kami pa yung nakipag-party kala Bobby. Tapos ay ano po si Kagwapo lang.
Napainom. So, ayun, matagal na rin ako hindi nakikijamming, nakikiinom, mga kadilag. Try natin itong ensaymada.
Tayo, ube ensaymada.
Lakihan nga ang cracker. Ay, sarap.
Thank you po sa ensaymada.
Thank you po.
Sarap.
Sarap nga.
Mm. Lasang ube and cheese.
A few inches later.
So yan mga kadilag, kaya maaga po dito si Kagwapo lang ay dapat po kami magdadagat. At nasabi po namin kahapon na baka masamahan namin yung mga subscriber papunta pong tabing dagat.
Mm.
Ay kanina na may parang ano, maagap silang pumunta doon.
Oo. Saka tayo ay parang nahiya na na sundan sila at siyempre maganda kadilag eh kapagka turista ay nafi-feel nila na sila ay tourist dito sa lugar.
Sundan. Na, oo, tama naman. Tsaka at least alam na nila pagpunta doon.
Mm, yan at atin na munang itinuro sa kanila.
Oo.
Ayun mga kadilag.
At ngayong araw din po. So, yan. Meron dito mag-aayos.
Mm.
Merong ipifinish na yung hamba, pina-extrahan lang. At kausap na ni Papa. <laughs> Ay tutulungan daw po ni Kagwapo lang na magbithay. Magbithay lang naman at siya mag-isa.
Mm.
Madula.
Ayun.
Wala sing duhay. Ah, Silver. Ikaw na tutulong. Ay, Silver ka lang pala.
Mm, ah.
Si helper for a day.
<chuckles>
Ay, pupunta doon sa dagat.
Iya, marunong pala iya. <laughs> Nagtatawa si Junior.
Yan ang asawa niya.
Umarites talaga si Mama. <laughs> Jowa lang, jowa. Ikaw naman.
Yan ang babae yan eh. May tubig ba na? Tubig oh.
Helper for a day, si Lugs. <laughs>
Malaki ang bayad ng labor na yan. Ano na eh. Para paggagawa ninyo ng bahay,
Si Mama eh.
kami nga nung papa, ay dati kami lang gagawa ng bahay ay.
Eh, ano?
Oo, yung unang bahay natin yan ah. Ako ang masulay, ako ang helper na eh. Oh. Ay, ang bahay. Tama mari.
Yan.
Yan, mabuka dito!
Okey na. Yan.
Okay na. Oh, tagahalo. Joke lang, <laughs> hindi kaya na ni Kuya.
<chuckles>
At ang ating helper for a day, <laughs> charot. Napalaban. At kami po'y mag-aakit ng tubig sa taas para kay Kuya. At ang gagawin niya dito, ayun nga, fini-finish na yung sahamba. To the rescue naman eh.
Pagod na.
<laughs> Hop, hop, nabaha.
Nakuha tayo ng paninda.
Oh. Yan. Si Kuya ay solo lang ngayon, solo flight. Ngayon po ay Sunday, kaya ano, rest day din po nung nila Kuya Onad. Kaya pina-extrahan po muna sa kakilala ni Mama.
May hamba na nga pala. Ngayon pala nakita.
Ha?
Ngayon pala nakita.
Oo, may hamban na.
May hamba na.
Hindi papapinish kay kuya. At ngayon po ay nandito naman kami sa tapat. <laughs> Dito po sa mga subscriber po namin.
Ayan.
Para sa'yo po, kagwapo lang po.
Wow, ibibigay ko po ito kay nanay.
<laughs>
Ah, sige.
Ayan. Okay, salamat po.
Thank you po.
Thank you po. <laughs> Matutuwa si nanay na ito.
Nagabala pa. <laughs>
<laughs> Thank you po.
Ang ating mga solid subscriber. So, dahil dito lang po sa tapat ng bahay, kaya po kami pumapasyal <laughs> ulit.
Salamat po. <laughs>
At yun nga, in-inform natin na yung sa bangus.
Oo, saka sa alimango.
Oo. Oo.
Ay gawa ng ngayon ay yung alimango hindi nakapagpain si Kuya Bossing. Ay pagbalik na lang ulit nila ma'am, magpa-order, pre-order.
Oo. Mm. Thank you po.
Thank you po.
Nag-abala pa.
Salamat po.
<laughs> Kami po'y maagap. Kanina, ako po maagap kanina, kaya lang nahiya po akong kuwan.
Mhm.
Ay, bang nakita ko namin yung tanungin mo na siya sa ano, history.
<laughs>
Ay,
Ay, oh, mahilig sa history.
alam niya, mahilig siya.
Ah, nakakatuwa naman.
Ay ako po mahilig <laughs> sa kasaysayan.
Oo, yung nakar daw, ito daw, yung sa general.
Anong kasaysayan na gusto mo marinig? Itong Nakar ay ano, okey lang po bunso ang tawag ko sa iyo?
Oo, sa amin kasi Nini eh.
Oo, oo.
Nanay niya sa Lucban, opo.
Bunso gawa ng kaya Nakar, yung aming local hero na si General Nakar ay dito ipinanganak sa Barangay Anuling, doon po sa munisipyo doon. So siya ay pinanganak noong 1905. Tapos po ay, pero hindi siya naging bayani dito sa aming bayan. Gawa ng siya ay World War II soldier. Tapos ay siya ay nakipagdigma ay sa Nueva Ecija.
Layo.
Mhm. Doon siya parang nakipaglaban sa mga Hapon. Tapos ay siya ay namuno, siya ay sundalo. Tapos ay namundok po siya gawa nung bagsak na noon yung Corregidor saka yung Bataan. At si Douglas MacArthur ay nasa Australia na. So, <laughs> ayan, naka-vlog pala.
<laughs> Oo, on the record po ang ating ano.
Ay parang gusto niya na ibalik yung kalayaan sa mga Pilipino. So, ang tawag noon ay guerrilla, kung familiar ka.
Ano ba?
Guerrilla.
Tagalog.
Yung mga taong, yung mga sundalo na namundok.
Pumupunta sa bundok.
So, guerrilla ang tawag sa kanila. Siya ay pinuno ng guerrilla ng 14th Infantry. Tapos ay, nakipagdigma siya ng ilang taon. Tapos ay 1942, nung siya ay nahuli. At kapwa Pilipino yung nagturo sa kanya.
Eh, paano siya na-recognize dito?
So, siya po ay na-recognize dahil siya ang unang nakapagdala ng mensahe kay Douglas MacArthur na meron pang mga Pilipinong lumalaban sa kalayaan.
Hmm.
So, yun yung naging dahilan, nag-trigger kay Douglas MacArthur para i-honor niya yung kanyang sinabing I shall return.
Bumalik. Yung I shall return. <laughs>
Kung hindi po dahil kay Nakar na yung message niya na kami ay narito, lumalaban, hindi siya magtatangkang bumalik.
Oo. Oo. Sinama.
So, na Yun yung significant ni General Nakar.
Yung Hmm.
Parang siya yung nagbigay buhay para suportahan ng Amerikano yung pakikibaka o kilusan ng mga Pilipino laban sa Hapon.
Sabihin.
At siya yung naging nag-udyok para bumalik si Douglas MacArthur.
Messenger.
Kaya lang pagbalik niya ay namatay na si General Nakar.
Ah.
Pero may message naman po doon na siya po ay nahuli dahil po tinuro ng kapwa Pilipino.
Nagkasakit o ano, nalaman? Ah.
Tapos po siya kinulong sa Baguio. Tapos sa Baguio po.
Bagyo.
Layo.
Ah, sa Baguio.
Silang tatlo sa Baguio pinanganak.
Ah, doon siya kinulong tapos inilipat sa Fort Santiago, sa Intramuros.
Hmm.
Tapos po siya ay pinahirapan, nilulunod, hindi pinapakain.
Alam mo yun dati ganun te. Hindi
Doon sa Fort Santiago kung saan din kinulong si Rizal.
<laughs>
Tapos ay siya po ay parang binibigyan ng chance na makapag-coordinate ka, bumaliktad sa mga Hapon.
bumalik ka. <laughs>
Kaya lang yung propaganda ng Hapon na parang gusto pang isurrender din yung ibang mga guerrilla.
Ah.
Parang malaking ano, ay sige, ito'y atin ng leader ay parang tayo ay sumama. Kaya lang si Nakar ay tumanggi na makipag-coordinate.
Ah, kaya siya pinatay.
Kaya po siya pinatay. At ang way nung kanyang pagkamatay ay beheaded.
Nga.
So, pinutulan siya ng...
Eh, yung paano yun? Yung saan siya nilibing?
Yung nilibing po ay wala siyang yung exact place. Pero sa Intramuros po makikita meron din yung mass grave.
Oo.
Yung makikita mga pangalan ng mga bayani.
Pangalan ng
So kasama siya.
Ah.
So siya ay lieutenant noon, lieutenant colonel. Nung siya po ay namatay, pinarangalan siya ni President, hindi ko alam kung Quezon na yon o Elpidio Quirino, ay Elpidio Quirino na Brigadier General. So parang si Dr.
Mm.
Jose Rizal, hindi si Rizal ay hindi doktor, pero honorary doctor siya. Kumbaga dahil siya ay bagamat hindi nakapagtapos ng yung doktor sa mata, dahil siya ay nag-practice, binigyan ng parang sa pangalan na Dr. Jose Rizal. So ganoon din po kay General Nakar.
Mm. Mm.
Bagamat siya ay hindi general, nung namatay, binigyan na po yung parangal na iyon. So siya ay Brigadier General. Kaya General Nakar.
Nakar.
Kapag may tanong ka bunso sa mga about General Nakar, ito yung ating author.
<laughs>
<laughs>
Ako ng General Nakar. So nahiwalay kami, bata pa ang bayan ng Nakar. Nahiwalay lang, opo,
Ay, bakit ngayon lang?
Dito na po ako po pesto at pakikinggan natin ang ating
nahiwalay siya noong <laughs>
Istorya.
<laughs> story.
nahiwalay siya na noong 1949. So
Bakit sino sumasakop dito?
dito po noon ay ang Real at ang
Ah, real.
Infanta. Oh, Binanghonan del Ampon ata ang tawag dati.
Nakar ay bahagi ng Infanta.
Oo.
So noong 1949 nagkaroon ng Executive Order 260, kung di ako nagkakamali, o 290, na inihiwalay ang bayan po ng Nakar sa bayan ng Infanta.
Ano ba?
At ang General Nakar ay pinakamalaking land area.
Largest land area. Opo. Sa buong Quezon. Opo. <laughs>
Yung probinsya po ng Cavite ay mas kasya, pwedeng ilagay sa bayan ng General Nakar.
Loob nito.
Probinsya na yun, ganun kalaki.
Maganda pati, flatland kayo.
Ganun kalaki.
Kaya ano, ang galing, ano, ang may tumama.
<laughs>
<laughs>
Ayan mga kadilag, at kami po'y bumalik na dito sa bahay. Bali si Kagwapo lang po ay pabalik din muna sa kanila dahil sila ma'am ay nagaya ng lunch. Ay i-check din po niya yung sa La Benilda. <laughs>
Kasi may message na lang kita pagbukas. Kasi babalik na lang ako.
Okay, sige. Sige lang.
Okay, magkikita ko.
Ingat. Bye-bye.
Okay, thank you.
So yan mga kadilag, at katatapos ko pong maligo, ganun din po si Kagwapo lang, bumalik po muna sila sa kanila dahil nag-aaya sila ma'am na lunch.
Kumain ay ating sinilip kanina yung sa Minahan.
La Benilda,
O maganda doon sa La Benilda. Unang punta ko ay sarado. Pero sabi ng mga taga doon ay magbubukas daw. Adi ako'y naligo muna.
Bagay nagtanong sa atin sila kung saan may maganda at yun sa La Benilda ang ideal.
Kasi ay yun ang ating na-recommend. Kasi binalikan ko kanina, kani-kanina laang ay bukas na siya.
Oo.
Kaya lang sabi ng may-ari ay walang magluluto. Hindi pumasok yung kanyang mga magluluto. So, ayan.
Tapos ay ako po yung nakisuyo din kay Kagwapo lang. So, magpabili tayo ng Sintela sa Pasalubong Center para
Oh, ito yung kanilang best selling dito sa atin, sa bayan natin.
ayan, para mayabot din natin sa ating mga subscriber.
Ayan. Tapos ay bumili rin tayo ng cassava crunch, saka itong banana chips. So tayo naghahanap ng kibit ay ubos na raw. So ito na lang muna ang ating bibigay. Product ng General Nakar ito.
Kata, tandaan na natin.
Okay, let's go.
Yan, at papunta na po kami dito sa tapat. Dadalhin na po namin itong bibigay po namin sa mga subscriber. Hello. Ay, <laughs> nag-antay. Kami po yung may iaabot din po sa inyo. <laughs> Ito po.
So iyan po ang best.
Maraming salamat po.
Iyan po ay best selling po ng pag nagnunyug-nyugan.
Thank you din.
Yan po ay Centella, CMC.
Apo, Centella. Ano po siya, parang tinitimpla.
Tinitimpla po. So sa
Parang may honey, tapos po may kalamansi. Apo.
Ay, maraming salamat po.
Lalagyan lang po ng water.
Kasi meron din po kaming banana chips saka po cassava.
<laughs> Apo.
Meron po sana yung kami po ay parang hindi po na
Pang ilan kayo yung bot nyo?
<laughs> Hindi mo naman.
<laughs>
<laughs>
Meron din po kami yung K-Beat, kaya wala po sila ngayong ano, ng
Kasaba. Kasaba pala.
Tapos yun, sabihin mo na din yun sa
cassava chips. Oo.
Ay, saan tayo?
labing.
Tapos po kanina, ay dalawang beses ko po pinuntahan yung sa Minahan. Adi una po ay sarado, ay magbubukas na po. Tapos ay binalikan ko po ulit. Bukas na po ay wala po yung magluluto nila.
Sarado ulit.
So mukhang hindi po <laughs>
Ay, saan?
Okay.
pwede. Ay doon na lang po sa kayo po bahala.
<laughs> Kayo po bahala. Oo, kung sa...
Doon sa ano, Infanta, ano.
Kaya sa Infanta po. Sige po.
Sige po, opo. <laughs> Tara po.
Sige po.
<laughs> Naka-ready na po. <laughs>
Pabigay po kay Ate Chola.
Wow! May pinapabigay po sila kala Ate Chula.
Thank you.
Lugsawak.
Salamat po, so.
Thank you po.
Thank you po.
<laughs> At sila ay
Bigyan natin ka na Ate Chula, mamaya kasama natin
sasamahan din daw natin sila sa Infanta.
sa Fiesta Infanta.
At kami po ay on the way na pa Infanta. Nasa likod po natin yung mga subscriber. Narito na po kami sa Fiesta Infanta. Narito na rin po sila Ma'am and Sir. Hi! <laughs> Hi, Faye! <laughs> Okay. Sa taas po. So yan, at kami po ay kumakain na po ng lunch.
Thank you po kina Ma'am at Sir. Tayo ay sinama sa
<laughs> Thank you po. Dami pong pagkain. Kain po tayo. Tapos na po kaming kumain at sila Ma'am Abby po ay paalis na din. Pabiyahe pa sila palukban. Ayan, let's go. Nakakatuwa at parang gusto pa rin daw nilang bumalik next week yata, honey.
Yeah.
Pabiyahe pa sila palukban, sakto.
Hi, thank you.
Thank you so much po. <laughs> Bait naman ni Faye. Thank you, Faye.
Thank you, Faye.
Thank you so much po sa inyo. <laughs> Thank you so much po.
Thank you po.
Kayo po ingat sa biyahe.
Thank you. Salamat po.
Thank you po.
Tayo po amin na pong i-guide po pa labas.
Bye-bye. Thank you po. Ingat po kayo. Ingat, Faye. <laughs> Alis na din po sila.
Meanwhile.
Yan, at nandito na po kami kala Ate Nels. Ang naririto na rin sila Lugsan. Lahat.
Sino ito, Teo? Sino, Teo?
<laughs> Ayan na.
Ninang. Ninang. Ninang.
Ninang.
Oh, dahil dyan, yeah. Di kanina ay magkasama namin sila Ma'am Abby saka si Sir Archie from Lucban, subscriber.
Yung subscriber.
Ay pinapabigay ito. Ito ay dalawang item ito.
Pansit habhab tapos
Pansit habhab saka di ko alam kung longganisa. Fortulas daw. Fortulas.
From Ma'am Abby yan. Aba, si Teo.
Thank you po. God bless po.
Wow. May ninang din naman yan.
<laughs>
Wow. <laughs>
May thank you po.
Thank you po. Wow.
Oh, galing.
Sino yun?
Nina.
Ninang.
Very good. Nina.
Ninang.
Oh,
Ninang.
Sino yun?
Ay pag anay-anay, dapat ay pinapapasko naman.
oh dapat. <laughs>
At kanina pa nagnininang ay.
Nakakailang ninang na eh.
Oo. Sino ito? Sino ito, baby?
Ah.
Baby. Wow, Ninang.
Nana, Ninang.
Tita. Tita.
Ngayon po ay ano parang extended celebration ulit ng birthday ni Bobby.
Ninang.
Part 3. <laughs> Part 3. Ah, part 4.
Yes.
<laughs> Yay! Ay! Ah, okay.
Yan, buksan mo. Ah, longganisa.
Ah, longganisang Lucban.
Ay, masarap yan.
Dahil sila mama ay from Lucban, Quezon.
Kasi may pansit.
Ah, Pansit Habhab.
Pansit ano yan. Pansit habhab. Habhab.
Aha.
Yan. Dahil from Lucban. Wow! Wow, dance!
Wow, dance! <laughs> Mana pala sa titong magdance yan.